Po, good morning guys. Ito po, meron po ulit tayong isang magugulay magsasaka po dito sa Nueva Ecija. Kamusta po ba ang buhay magsasaka?
Sa ngayon, medyo lumbay.
Natatalo po tayo.
Dala ng mga pangangailangan gaya ng pag-ani ng palay, medyo mababa yung naging presyo.
Opo.
Hindi sumasapat yung gastos dun sa ano, sa palay.
Opo, ang inaani po ay kulang pang pambayad sa utang, puhunan.
Mm.
Opo.
Kaya ito, nag-transfer kami ng paggugulayan. Baka sa kabila ng lahat ay makabawi, dahil yung gulay ay isang paraan kung saan ay alternatibong pamamaraan pamalit dun sa palay
Makabawi. Opo.
upang maging tumuloy ang ating buhay
Para po meron ulit maging puhunan sa palay.
bilang magsasaka. Ang
Say, thank you po. Ano pong pangalan nila?
Pascual Sagum.
Pascual Sagum. Thank you po.